Yun mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O ano, tayong pagkain. Wala magpapagkain yung kalabaw natin. Ay. Ayan, lusong muna tayo sa ano, sa Ortiz. Tingnan natin yung palay, saka makapag ano tayo ng ano, sakate. Wala sakate. Bali apat na tatlong araw. Tatlong araw lang yung nakuha natin sakate. Ayan yung kalabaw. Si Magda. Wala nang mga sakate. Yan si Boss Andy. Ay, nakagatas pala tayo kanina. Bali naka 10 ano tayo. 10 bote. O, mamaya ka pa ng hali lang siguro. Doon tayo ano. Ayan. Parang ano na yan. Ewan ko kakainin yung mga natuyo na ano, sakati natin. Rico. Parang ano to, ginikan. Ah, kinakain din. Saka tingnan natin yung palay. Kung malinis pa. Ano yan, boss? Yes. Itali natin isang ano, may sekwan. Ang ating kaya. <clears throat> Yan, mga boss, dito na tayo. Papalit natin yung ano. Palitan natin yung yoyo. Sira nung nakaraan. Ito talaga yoyo nung atin. Sira. Yoyo. Sa tiyan. Sa tiyan. Yan mga boss, palusong na tayo. Ayan, kasama natin si Boss Andy. Pinangayo tayo ng konti. Nagatid pa tayo ng gasolina, ay, ng ano, ng gatas. Pinanghali yung kumuha natin. Dahil bumili tayo ng ano, gasolina.
No, siguro magpara nun. Yun. Dito na tayo sa ano. Sa Farm 1. Farm 1, Farm 1 is coming. Coming into town. Anong lagay? Hindi mapalagay. Madam mo. Yan. Dito lang pala makakakuha tayo ng mga sakati ah. Mga nakauod ah. Pero nag-aano na rin ah. Natutuyo na rin yung ano natin, yung mga mais natin ah. Nauna kasing na ano to eh. Naunang lumabas yung bunga. Kaya medyo natutuyo na rin siya. Naninilaw na. Oh. Naninilaw na sila. Di na pang ano to, di na pang patubig. Tingnan natin yung palay kung pandagdag ng tubig. Pandarin na pala natin. Pandarin natin pa yung ano, makina natin. Ano mga boss yung ano natin, palay natin. Ayan. Tingnan natin yung ano, yung lagay nung, aray ko. Oh, wala naman palang ganong ano, naninira. Ah. Pero ba, ispay pa rin natin sa ano yan, sa susunod na araw. Ano? Yung nandito sa gawin taas hanggang laki na ng pagkabuntis oh. Oh, ibig na lumabas mga boss oh. Hanggang binti. Yung pinaka ano dito. Ay ko. Ganda nung ano. Pero may mga ano na, maninira na. Hindi naman ganun kakapal. Ah.
Makakaanong ano yun? Daanan. Ayun. Kunin nga natin tong ano na to, sakate. Okay, isang bigis tayo dito sa ano na to. Sa pagitan natin ni Kuya Elvin. Mga boss, naka ano tayo. Nakatigis ang ano na kami ni Boss Andy. Tigis ang bigkis. Nakuha niya na yun nandito. Yung mura. Kainin pa sana yan. Ito po. Kunin na din natin mamaya yan. Okay. Kain na muna tayo. O yan, umaandar yung makina natin. Nagdadagdag tayo ng tubig doon sa palay. Kung ano, sa makalawa. Makalusong ulit. May papulo-pulo tayong nakitang ano doon. Yung mga hanip doon sa palay. Ma-spray natin saka baka ano, ay mayroon na rin palang ano, madalang na nakalabas doon sa palay. Hindi natin na ano kanina. <clears throat> May madalang na nakalabas. <clears throat> O ngayon, hindi lang tayo pwedeng di lumusong ngayon. Wala tayong ano, wala tayong pagkain ng mga kalabaw. Kukuha pa kami din ni Boss Andy sa pinagkuhaan namin dati. Yan, mga boss, kain muna tayo. Ayan. Kanin natin, ulam, adobong baboy. Yun. Na may itlog. Dinagdagan ni Mrs. <laughs> Sa kape. Ayan, kain na muna tayo bago tayo manakate. O, maaga din tayong ano ngayon, maaga din tayong uwi. O, nagpabili ng panibagong gamot si nanay sa ano, sa kalamansi. Mamayang hapon doon tayo mag-spray ng ano, kalamansi. Maraming lumilipad na paru-paro doon sa kalamansi. Nung uli tayong nag-spray din, namatay lahat. Tinignan natin kahapon, marami pa rin. Kaya bumili ng bagong gamot si nanay. Kaya maaga din tayong ano, maaga din tayong uwi. Mamaya mga pananghali nga, mga bandang alas 3. Mag-spray tayo ng kalamansi. Kain na muna tayo. Yan mga boss, kukuha tayo sa kate. Pinatay na muna natin yung ano, makina. Nagdagdag lang tayo ng ano, ng tubig. Ay. Ano pa lang naman. Alas 9. Siguro mga alas 10:30, mga ganun. Alas 11, yari tayo magnakate. Yan, pakikaya pala itakay ko. Itang guantes sa kita takay. Ay, kitang gilid. Guantes. Kaya sulok na yung kaya kubo.
Yun mga boss, lumampas tayo dito kay kina Kuya Greg. <laughs> Nagmumada muna kasi itong ano, nandito. Hindi natin napansin. Yan, nagpapatubig si Kuya Greg. Basta dati natin pinagkukuha na ng ano, ng sakate. Yan mga boss, nakagapas na tayo ng sakate. O si Boss Andy nakaisa na. O sa atin siguro na ito mahigit dalawa. Yan si Boss Andy. Meron pa tayo doon. Isang bigkis siguro gawin doon. Itali muna natin. Dalawang mahigit na to yung atin. Medyo dilaw nga lang yung ano dito. Saka medyo matigas. Kahit na medyo ano, mura. Matigas yung pagkasakate. Yan mga boss. Mga pito na bigkis yun. Kukuha pa tayo doon. Sa may ano na yan. Saka yun nandito. Punayin na natin isa. Lima. Isa pa. Isa na lang pala panali natin. Yan mga boss, kukunin na natin to. Medyo maganda-ganda to. Saka ito sandaling kunin. Saka mura. Ganito sana yung kinukuhanan, mabilis kunin. Sandaling gapasin. Kukulang man siguro to, dadagdagan na lang natin. Yan mga boss, panlimang ano, bigkis. Pwede na yan. Susunod na araw na lang. Ulit. Oh yeah. Medyo malaki pa nito. Walong ano, bunton. Bunton no. Ay God! Ah, katamtaman lang pala. Katamtaman na yung laki.
Yan mga boss, uwi na tayo. Uwi na tayo. Teka. Alas 11 pasado. Abot tayo sa ano bahay. Mga alauna siguro. Alauna in punto. Yan mga boss, nandito na tayo sa dawan natin. Pinakoin check. Ay ko. Ay. Ay. Sakate. Yan mga boss, dito na pala tayo sa bahay. Ayan. Napakain na ni Boss Andy yung mga kalabaw. Ayan. Si Lena. Tapos ayun yung sakate natin. Tapos mamaya lalagay na natin yung isang ano. Eh, yung ano yan, yung tabagan na maliit na yon, yung pakain na ng kalabaw. Bibigyan na natin sa bulo. Pinakamaliit yun eh. Tapos ito yung pangalawang malaki. Ito na lang bibigyan natin kay Jenny. Ayan si ano, si Magda, kinuha na rin natin. <clears throat> Tapos ito mga boss yung ano, pinakamalaki. Panginahin. Saka medyo mataas to eh. Ito, yung ginawa namin ni huli nila tatay.
Ayan. Ito yung huling gawa namin ni tatay. Ayan. Mas malaki to kaysa doon sa nakalagay kay ano, kay Magda. Pinakamalaki yan. Mahaba. Tapos na rin yan. Ito na lang. Lalagyan na lang ng alambre mamaya dito. Saka sa kabila. Yan mga basa. Lakasan natin yung mga hose para makapagpatubig tayo ng kalamansi. Mamaya tayo mag-spray. Mamaya daw ano. Ewan ko kung naano na gabi daw tayo mag-spray. Para nakalabas daw yung mga parang maliliit. O pwede na siguro tayo mag-spray kahit na mga alas 4 mamaya. Yan mga basa. Maandar na pala yung makina natin. Ayan. Pinaandar na natin. O si Boss Andy nandun pa sa kanila. O pinaandar na muna natin to. Sa kaya iba nating mga hose. Mga gamit natin nandito lang. Kailangan maano din to, masinop. Gabing nagpapaano si nanay. Baka mamayang ano, hapon. Doon tayo mag-uumpisang mag-i-spray. Yan. Nagpapaano din si Kuya Bong. Nagpapapitas ng talbusin. 10 kilo saka 10 kilo ng ano yata. Panigang. Wala palang mga hose dito. Ito meron pa pala dito. Puro ano yung ano. Ayun. Mga kambing yan. Pag mga ganyang pagkatalbos, mga kambing. Oh. Gawin muna natin yung ano, yung hose natin. Naputol na naman yata doon sa gawing ano doon, dulo. Para mamaya dire-diretso na tayo. Hinog na talaga yung mga hose natin mga boss. <laughs> Matanda na. Yan mga boss, mag-ano muna kami ni Mrs. Magtatalbos muna kami ng ano, hanggat nagpapatubig tayo. Mamayang hapon pa naman tayo mag-ano, mag-i-spray. Papuntang gabi. Yan mga boss, manalbos muna tayo. Mamaya pa naman tayo ano, mag-i-spray. Si Boss Andy nagpahinga. Pahinga muna. Ayan mga boss yung nakuha natin. Nasa kalahati pa lang. O 10 yung order. Kailangan makasampu kami ni Mrs. Saka 10 panigang. Ayan, meron pa naman dito. Ayan. Nag-aalaw ulit kami dito. Meron pa naman dyan na, boss.
Meron.
Ano, boss? Ilan na? Okay na?
Dalawa na yun.
O, pwede na.
Panigang na lang. O siguro si Mrs. na lang mag-ano. Pipitas ng panigang. Titignan natin yung tubig saka mag-aan tayo ng ano, tubig sa drum. Mag alas 4, alas 4 na. Alas 5, mag-spray tayo. Yan mga boss, nagawa na natin yung hose. Ayan, tulungan na muna natin pumitas si Mrs. Para madali siya. 10 kilo lang naman. Bago tayo mag-spray. O si Boss Andy, baka linalagyan na ng tubig yung ano. Yung mga drum. Nandun na siya. Ang daming bunga oh. Abas. Ang daming bunga. Hindi nga lang ganun kalalaki. Yan mga boss, dalawang timba na. Ewan ko kung meron na to. Okay. Parang wala pa boss. Boss, tingnan mo yung ano, malalaglag. Kanina natin. Magdala ka pa. Yung kaya mong dalhin. Pero magkukulang man ito, konti lang. Dalawang timba. So, yun nga mga boss. Alas 5 na. Ay, ano nga tayo. Bali 10 kilos na panigang. Ay, 11 kilos na panigang, saka 10 kilos na talbusin. Yung talbusin natin mga tatlong ano pa siguro. Mga tatlo, apat na araw pa bago magkaroon ulit ng ano. Mga dalawang pitasan, pagitan isang araw. Magkakaroon ulit ng ano, ng papipitas na talbusin. Ayun yung mga kalabaw, kumakain na. Napainom na ni Boss Andy. Oh, saka yun yung si Magda, saka si Lena, saka si Jenny. Ayun na, naglalagay na rin ng tubig si Boss Andy sa ano, sa mga drum. O, paano mga boss? Mamaya medyo madilim na pag nag-ano tayo. Kapag nag-spray tayo ng kalamansi. Yun nga, nag-ano si nanay na gabi tayong mag-spray para mapatay natin yung mga maninira, yung mga paru-paro. O kaya gabi tayo mag-i-spray. O paano mga boss, dito ko na muna siguro tapusin ang ating munting video. Maraming po salamat sa walang sawang suporta. At pagsubaybay kay Boss JJ, yun, ingat po kayo palagi and God bless. Yan, kita-kita lang po tayo. Next upload.